Magandang gabi po sa inyong lahat, mga Lodi. Ito po, ang nakalagay po dito dati is salamin na bilog. Then ilalapit niyo po siya. Ngayon, nabasag po yung salamin. So, nilagay ko po dito para magamit, mapakinabangan pa. Ngayon, ito po yung magnet ko. Dinagdagan ko po ng isa. Tapos, para hindi siya mahulog. So, ngayon, kakabit nyo lang sa ganyan. Ayan na po siya. Oh, pwede nyo po ilapit sa inyo. Kung gusto nyo po ilapit. Oh. O, di ba matibay po? Kahit ikot-ikutin nyo ho yan, hindi ho basta-basta matatanggal yan. Oh. Oh. Yan po kagandahan, oh. Gaganyan nyo siya. Oh, nakaganyan siya. Lalayo mo siya. Oh. Oh. Oh, di ba po? Matibay po yung dalawang magnet. Oh, yan po yung dalawang magnet, oh. Matibay po yan sila. Tulak ko siya ng konti. Tapos idikit nyo po. Oh. Ayan na po siya. Hindi ho yan sila basta-basta bibitaw. Tibay po yan. Yun lang po.